Meron silang nahanap na ano, may meron silang bagong na-discover na only chicken. Dito sa Kapasigan, tapat ng Child Soap. Grabe. Pang ilan yan? Ito? Ito ang bilang?
Bilangan mo.
Hmm.
Ito?
Hmm.
Wala, in fairness. One, two,
Anim ang laman ng isang ganyan.
Pag ganyan, medyo mabagal pa.
three, four, five, six,
ah.
Anim laman niya.
Anim laman niya sa isang ano.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Hmm.
Anim laman niya sa isang ano.
Maglalakad na ako papuntang Sorrento.
Sixteen?
Ah.
Wow, ang papayat nila, guys.
Iwan lang muna namin yung ano ma.
Ikaw lang mag maglalakad lang muna kayo
Hindi ako naiinggit.
Ma, ikaw mag-drive sa ano ah. Pag sa kotse, maglalakad kami.
Ate, akala ko ba 2024 nag-promise ka na? Diyos ko, day.
January pa din naman, ma.
Hindi pa naman sinabi kung kailan eh, no?
Sa pato, oh.
Wala pa naman 31.
Bawat higa niyan, promise. Ito naman, ito hindi siya nagpa-promise talaga, basta kakain siya. Ala, ano na nangyari sa inyo, guys? Big family na kayo.
Hmm.
Sumaharap. Wigi-wigi.
Parang ramdam ko yung pagkalugi nung manok sa inyo.
Hmm.
Sa mantika pa lang.
Hindi ko nalugi.
Nag-soft drinks kayo?
Siyempre.
Mm.
Diyos ko, day.
Alam mo, paano siya nakabili ng soft drinks?
Mm.
Sabi niya, Daddy, walang service water.